Magkano konsumo sa kuryente sa paggamit ng clip fan sa loob ng isang buwan? Alam naman natin lahat na tipid po yung clip fan. Okay, pero may pag-iingat po dahil yung clip fan ay walang ganito. Walang tinatawag na thermal fuse. Yung thermal fuse po kasi kapag na-reach niya po yung init na 120 degrees Celsius 2 ampere ay kusang mag-o-off po yung makina. So ibig sabihin po ay safe. Okay, pero dahil nga po walang thermal fuse, kapag po ito nahulog sa semento or nasunggo or tinamaan habang naka-power on pero hindi umiikot, tuloy-tuloy sa pag-init yung clip fan. Okay? So ito po ay for awareness lamang para may idea po kayo na walang thermal fuse yung mga clip fan. Okay? So ngayon po, tignan natin yung kanyang consumption kung ilan po. Lahat naman ng bagay ay meron ng tamang paggamit. Okay? So hindi po tayo nagpo-promote ha. Ito po ay for idea lamang kung magkano po yung wattage sa loob ng isang buwan at yun nga po yung safety sa paggamit ng clip fan. May pag-iingat din po. Okay? Ito po, subukan na natin. Meron tayong gamit ng watt meter, 0.0 watts kasi walang nakaload. Ngayon, ilalagay ko na yung ating wire, clip fan. Ayaw. Aray! <laughs> Ano ba yan? Huwag pong gagayahin to mga ka-repairman, no? Professional na gumagawa nito. Tayo po'y professional mga ka-repairman, no? 16 years na po tayong may experience sa kuryente. Ayan. Ayan po, gumagana na. Okay, i-check natin yung wattage na stable. Yon, stable po niya ay 7 watts. Okay, 7 watts po yan. Tignan natin kung 7 watts nga ba. Ayun, tama oh, 7 watts nga. Okay? So, meron siyang 7 watts. 7 watts, i-times po natin. Compute po natin to ah, umaga gabi ginagamit. So 20 hours na lang, 'di ba? Yung umaga tsaka gabi 24 hours. So hindi naman ganoon. May pahinga rin syempre, wag overuse. Lahat ng bagay or appliances lahat, kapag in-overuse ay madaling masira. Wag po ganoon. Kailangan may pahinga rin. Okay, so i-compute ko na lang ng 20 hours. Ito po siya, no? Pero hindi po advisable yung 24 hours, ha? Tsaka yung 20 hours, medyo mataas yan. So, gawin natin 20 hours na lang maximum paggamit, no? So, ngayon, ito po siya. 7 watts times 20 hours, ito po siya isang araw. Ngayon, i-times natin ng 30 days. Isang buwan. Ayan po. Ngayon, i-divide po natin sa 1,000 dahil yan ang 1,000 ng kilowatt. Ayan. So ngayon, i-times natin kung magkano binabayar natin sa per kilowatt hour sa inyong lugar. Example po sa amin, no? Example lang po ito, 11 pesos. Ayun. So, 46 pesos ang binabayaran mo monthly sa paggamit ng clip fan na 20 hours gumagana araw-araw. Ulitin ko lang po, huwag overuse at may pag-iingat din.